Magluluto tayo ng low-carb pancake. Hindi na natin kakailanganin yung non-stick pan. Hindi na din masasayang at madudurog. In a mixing bowl, put one fourth cup Jedder's Green Dahan Almond Flour, one fourth cup coconut flour, one teaspoon Jedder's Green Dahan Baking Powder, one scoop Jedder's Green Dahan Collagen Powder, one tablespoon Jedder's Green Dahan Pure Allulose. Mix all dry ingredients. Ngayon, maglalagay naman tayo ng two eggs, one half cup all-purpose cream, one or two tablespoons water, pinch of salt, one tablespoon coconut oil, and one teaspoon vanilla. Mix well to incorporate all the dry and wet ingredients. Ngayon, prepare na po natin ang paglulutuan. Gamit ang kahit anong klaseng kawali, maglagay ng parchment paper at punasan ng coconut oil. Over low heat, maglagay lang ng two tablespoons or three tablespoons of pancake batter. Then spread and cover the pan. Hintayin lang po magbubbles ang ating butter. After few minutes, baliktarin na po ang pancake gamit ang parchment paper. Tatlong parchment papers po yung kailangan natin. Dalawa nasa ilalim ng ating pancake at yung isa punasan ng coconut oil at gagamitin pang flip. Takpan yung pancake ng parchment paper tapos platito, then flip. O diba, very simple. Pagkatapos ibalik sa kawali. Kapag luto na ang upper portion ng pancake, slowly remove the parchment paper on top. Kapag luto na ang top and bottom ng pancake, pwede na itong hanguin. Ngayon, ibalik ulit ang pangalawang parchment paper sa kawali. Kung merong mga dumikit, hayaan nyo lang po yan, huwag pansinin. Kumbaga, sa buhay, ang mga maliliit na pagkakamali ay huwag pagtuunan ng pansin. Ay teka, ano ba to? Cooking o counseling? Charing lang. Ngayon, maglagay ulit ng two to three tablespoons of pancake batter. Then spread and repeat the same procedure. By the way, if you like this video, please like and share. And please follow me for more low-carb recipes and health tips. And please don't skip ads on my videos, please. Makakatulong po ito sa akin to make more content. At para makakatulong po ako sa fellow kidney patients.
Pagpipilian sa Jedder's Grindahan.
Baking essentials, condiments, nuts and seeds, healthy oils, coconut products, superfoods, herbs and spices, low-carb breads, kakanin, at may sugar-free ulam pa. Happy ang pamimili sa Jedder's Green Dahan!
Sa aming tindahan, low carb essentials ay kumpletong matatagpuan. Katulong mo sa pag-ayos ng iyong kalusugan. Marami kang pagpipilian sa Jedder's Grindahan.
Hanap-hanapin, tatangkilikin ang Jeller's Tindahan. Hahanap-hanapin, tatangkilikin ang Jeller's Tindahan. Hahanap-hanapin, tatangkilikin ang Jeller's Tindahan. Hahanap-hanapin, tatangkilikin ang Jeller's Tindahan.
At ngayon, mag-plating na po tayo. Itong dalawang pancake, lalagyan lang natin ng butter. Ito namang nasa kabilang plate, lalagyan natin ng cream, chocolate flavor, and chocolate ganache. O kahit anong available lang po dyan sa inyo. Ito kasing gagamitin ko ay mga tira lang sa dati kong recipe.
Sa tindahan, Low Carb Essentials ay kumpletong matatagpuan.
Tikman natin!
Katulong mo sa pag-ayos ng iyong kalusugan.
Mmm, ang sarap!
Marami kang pagpipilian sa Jeller's Tindahan.
Lagyan natin ito.
Baking essentials, condiments, nuts and seeds, healthy oils, coconut products, superfoods, herbs and spices, low carb bread, kakanin.
Cream. Mmm. Mas masarap.